Okay, isa ito sa mga siguro masasabi kong maraming nagtatanong sa akin about dito. Hindi lang naman isa yung nakapagtanong, medyo napapansin ko marami-rami na rin. At ang tanong kasi ganito, meron na daw yung speaker niya dalawang KS15 ata yun. So yung tanong pala andyan, KS15 na speaker, dalawa na. Yung amplifier niya ay 502. Wait, wait, wait. So pwede daw siya mag-add ng subwoofer para mas maganda pa talaga yung bayo. So ang pag-a-add ng subwoofer, kadalasan bumibili lang ang customer o yung mga may-ari ng amplifier, passive. Ano ba yung passive? So ina-add lang nila doon sa pinaka speaker terminal. Tapos pagsamahin lang nila kung either kung isi-series nila or i-parallel lang nila doon sa usual o yung nauna nilang speaker. Tapos yun na yun. Kaya lang nagkakaproblema yan, nagkakaroon ng mismatch sa impedance at saka sa wattage nila, sa handling capacity ng speaker, na minsan ang nagiging casualty o biktima, <laughs> may biktima talaga, o napapahamak ay yung amplifier dahil minsan ang mga amplifier users ay hindi naman nila alam o wala silang idea about sa load impedance ng amplifier. So may mga amplifier kasi na ang minimum load impedance lang na kaya niya ay 4 ohms. Tapos dahil sa dami ng tinap mo ng speaker o nag-add ka pa ng iba pang speaker, hindi mo namamalayan mas mababa na sa 4 ohms yung total load mo. So anong nangyari, nag-o-overheat na yung amplifier mo. Pero tutunog yan mga boss, tumutunog yan. Pero ang problema, umiinit na ng husto ang amplifier mo na hanggang sa matuluyan na masira. So ano ba yung i-advise ko? Kung gusto nyo mag-add ng subwoofer sa amplifier nyo, lalo na sa mga 502, Sakura man yan, concert, kung ano man, ang mas i-recommend ko siguro magkabit kayo ng kung nahihinaan kayo sa bass. Siguro mas maganda ang gamitin nyo ay bili kayo ng active sub. Mas safe at saka mas matitimpla nyo ng maigi, mas mapapalabas nyo talaga yung bass kung active sub ay yung i-add nyo sa amplifier nyo kaysa passive subwoofer lang. So ano ba yung active subwoofer? Kati ng ulo. Yung active subwoofer, yung may mga amplifier na sa loob. So maglalagay tayo ng mga example dyan. Meron din pala ako dito manual ito.
Meron tayo ditong brochure ng Crown. Para may maisample lang tayo, no. Papakita lang natin. So yung mga, asa na ba yung speaker nila dito? Yan, halimbawa ito. Halimbawa ito. Yan, yung mga ganitong may amplifier sa loob. Halimbawa itong active sub na to. Yan ah. Itong BF18SE, yan. Active subwoofer yan, may kasamang amplifier yan. Ganito yung likod niya. Katulad niyan, yan. Isa sa mga active subwoofer yan. Ngayon, yung presyo, hindi ko alam kasi hindi ko pa natanong yung mga ganyan. Example lang to. Pwede kayong mag-crown or hindi na lang mag-crown kayo or ano. So, marami pa dito. Wala na ata eh. Katulad dito, nakapag-repair na ako nito. Ito. Yan, active subwoofer yan. Yung mga passive lang kasi, yung parang speaker lang talaga katulad nito. Sample natin. Wala tayong may sample dito. Wala silang ano eh. BF. Yan. So, yung mga passive subwoofer kasi, box lang at saka speaker, wala siyang, sa madaling sabi, wala siyang pyesa. Katulad nito, example natin. Katulad nito, ito ay subwoofer speaker. Ayan o. Yan. Yan lang nakalagay sa box, tapos wala na. Papunta na sa amplifier. So, anong nangyari kapag passive? Sample tayo dito ulit. Pag passive kasi, ang nangyari kasi dito lang nila kinakabit. Pag passive, i-add mo lang ito yung pinaka speaker terminal, ina-add lang nila dito. Kaya lang, katulad nga niyan, tulad nito, may nakalagay na minimum 4 ohms. Ang nangyari dyan ay, baliktarin nga natin yung, ang nangyari kasi dyan mga boss ay bumababa sa 4 ohms yung load nyo, lalo na kung puro ano, magkaiba ng ano, katulad nito. Pag pinagparallel mo yan, eh, magiging 4 ohms na yan, tapos meron ka pang 8 ohms, ay maano talaga yun. So pag active sub naman kasi, saan ba maglalagay? Example nito. So dito kayo, pwede kayo maglagay dito sa output, sa record output ng subwoofer. Yan. Diyan kayo pwede sa 739. Pag 502 naman, so meron tayong 502 dito. Kunyari, ito may 502 tayo. So dito kayo magkakabit ng active subwoofer nyo. So pwede naman kasi dyan na RCA lang sa mga active subwoofer. Ganon din dito sa 735, ayan oh. So pwede kayo dyan. O kaya dito. So same din sa Sakura na ano, sa 522, yan, may super bass din siya, yan. So tingnan nga natin yung ano, Tingnan nga natin dito sa ano. Kasi yung active sub, meron naman siyang speaker input or high input. Tingnan natin dito. Saan na ba? So, ito yung pinaka ano niya. So, meron siyang high input, ayan o, na galing din sa speaker out. Siguro pag meron na tayong ano, meron na akong active sub dito, gawa natin ng video yan mga boss. Sa ngayon wala pa. Kaya <coughs> naubo ako. Kaya paliwanag natin next time. Okay? So hanggang doon lang yung masasagot natin. Ang pinakamagandang payo doon ay kung gusto nyo mas dumagdag yung bass nyo, mas maganda active sub ang gamitin nyo, mga boss.